Nasa linya na po ngayon ang Chief of Police po ng Antipolo. Ukol pa rin po sa karumal-dumal po na massacre na nangyari nga po dyan sa Cogeo, Police Lieutenant Colonel Ryan Manongdo. Magandang umaga po, sir.
Yes, ma'am. Magandang umaga po sa inyo at sa lahat ng tagapanood at tagapakinig po.
Yes po. Colonel, ano na po ang kasalukuyang estado po ng inyong investigasyon?
Yes po, no, arrested naman natin kahapon yan. Although sumuko siya, we considered it as arrest kasi pasok pa tayo sa period kung saan yung offense niya ay pwede pa siyang huliin ng warrantless arrest. At base sa investigation namin, although at first hindi kami makapaniwala muna na makagawa nito ng isang tao lamang. Pero base sa mga impormasyon na nakukuha natin ngayon sa CCTV at mismo sa admission mismo ng suspect po natin ay parang leading tayo sa isa lang talaga na gumawa ng insidente.
Okay. Sige po. So, based on CCTV at base na rin po sa naging pag-amin nga ng suspect na binabanggit ninyo, eh mukhang tumutugma po no, sa naging pahayag po niya kahapon. Sir, balikan lang po natin yung nangyari kahapon. Ano daw po exactly, base din na rin sa kwento ng suspect ang nangyari? Paano po nangyari yung 7 po yung biktima at mag-isa lang po siya na suspect?
Oo, no. Actually, yung brief background lang po, ano, kasi yung suspect po natin at yung isa sa mga pitong namatay ay magpartner sa negosyo. Bali, parang industrial partner niya yung alias Johan, sabi natin. Ito si alias Bogart naman. So, nakapangalan sa kanila yung kanilang negosyo na bakery na naging successful naman. However, according prior doon is parang may rift na sila na itong grupo ni victim kasama yung mga kapatid niya and pamangkin is they are planning na mag-separate na kasi nga pinagdududahan na rin nila itong suspect na about sa finances, about ganyan, ganyan. Ito namang kabila naman, itong suspect natin, nung birthday niya yung nakaraang gabi, yung gabi na yon, birthday niya yon, nung isang bote lang naman daw na alak yung ininom na nila. Tapos nung aktong matutulog na siya, na-overheard niya na parang narinig niya. Na, I mean, kumpirmado siya, narinig niya na sinabi nung alias Johan at doon sa isang pamangkin niya na patayin na lang natin si Kwan, isuffocate natin sa kumo, ano, sa unan. Tapos palabasin na lang natin na namatay sa bangungot. Narinig daw niya yon. So, nung narinig niya yon, dahan-dahan siyang pumunta sa parang sa kusina at kumuha na ng kitchen knife. At nung pinatay na ang ilaw, doon na siya Doon niya na sinagawa yung kanyang criminal act. Pero ito, base yun sa kwento niya. No, we are still analyzing kung paano niya nagawa yun na 7 versus 1 na hindi man lang siya naghalusan.
Opo. Hepe, dun ho muna sa biktima nitong si Bogart. Pito ito, pwede ba namin malaman anong mga kasarian nito, mga edad nito?
Lalaki po sila lahat, sir, no?
Okay.
Lalaki po lahat ito. Tapos may tatlo tayong minor de edad. Although hindi pa nila sinasabi yung exact na age ng tatlong minor de edad, pero yung dalawa is approximately 17 years old po. Tapos yung isa, hindi pa namin alam kung either 15 or 16. So inaantay pa natin yung mga kamag-anak nila.
Opo.
So tapos the rest dyan po, puro lalaki po, no?
Opo.
Puro po lalaki po ang biktima po natin ay puro po lalaki.
Opo, itong pitong ito, magkakamag-anak ba to?
Yes po, yung tatlo dyan ay magkakapatid at yung mga minor de edad ay mga pamangkin po naman nila.
Opo. Bakit sila naandoon lahat sa bakery? Stay in, ano pong kwento?
Yes po, actually stay in sila kasama nung suspect, no? Bali, doon na rin sila after na magtrabaho ng gabi, doon na rin sila natutulog either. May dalawang room naman doon. Tapos yung mga minors, dito sila natutulog sa may bandang yung pinagmamasahan at tabi ng oven nila.
So ito pong pitong ito, magkakasama ba sila sa iisang silid lang? Paano po na-discover yung mga bangkay nito? I hope you don't mind me, sir. Humingi lang po ako ng detalye.
Yes po, yes po.
Opo.
Yes po.
Oo.
Bali, parang typical lang dito na yung mga pinaparentahan dito sa mga hindi naman remote area. Mga usual na urban place na pinaparentahan na diretso, tapos may maliit na dalawang kwarto.
Mm.
Doon sa dalawang kwarto po, may patay po doon na dalawa.
Mhm. Mhm.
Tapos dito sa labas, yung lima nandito naman sa labas. Yung may takip kasi siya na parang kurtina sa labas eh doon sa kwan. So na-discovery po ito ng kahapon po ng umaga. Na-discover ito kasi one of the yung mga typical na bibili sana ng pandesal, which is yung one.
Mm.
Tapos napansin po na nakapadlock pa, tapos pero may signs ng dugo.
Mhm.
Tapos during that time, parang buhay pa yung isa po. Buhay pa yung isa.
Mm.
So tumawag po sila ng official, barangay official, at minsan nagtawag din naman ng ambulance. Pagdating naman po ng ambulance, nailipat pa po sa bed ng ambulance pero hindi na po talaga nakitaan ng sign yung isa.
Mm.
So doon na lang po pinarating sa atin po ng mga tauhan ng barangay na may insidenteng ganun.
Sino po yung inabutang buhay pa? Ito ho ba yung minor de edad? Meron ba kayong impormasyon doon?
I believe yung hindi po to minor de edad. Parang ito yung alias Rodel ang nandoon sa.
Okay. Opo, opo. Opo. Kailan, mga anong oras po nangyari ang krimen sa pagtansya po ng pulisya?
Base doon sa narinig ng mga kapitbahay na mga commotion lang, tapos doon sa narrative din naman ng suspect, mga 11 ito, mga past 11 to 12 PM.
11 p.m.
Yes po.
Opo, 11 p.m. Opo. So, sir, anong oras nahuli yung suspect? At paano niyo po siya nahuli?
Actually, inaresto natin siya sa loob ng Camp Crame, no? Kasi after niyang tumakas sa crime incident, parang pumunta muna siya sa kamag-anak niya somewhere in Muñoz, Quezon City, kung saan iniwan niya yung mga gamit niya.
Mhm.
Tapos siya na po ay, nung nahimasmasan na siya, lumapit na siya sa Camp Crame kasi mas malapit na po ang Camp Crame kaysa dito sa Antipolo. So dumiretso na po siya doon sa Camp Crame.
Nagkusa siya. Opo, nagkusa siya.
Yes po.
Opo. Na-recover ba sa kanya yung deadly weapon, yung pong ginamit sa pananaksak?
Actually, naiwan sa katawan ng isa sa mga suspect, yung ay victim, yung murder weapon. Tapos, meron pa kaming mga dinala kahapon sa forensic unit po na I mean, martilyo at sa pang naiwan yung mga murder weapon except dun sa kiniklaim niya na may balisong. Wala kami nakitang balisong.
So ano-ano ang mga ginamit niya ho na pagbibigay pinsala sa mga biktima dito? Kutsilyo, gaano kalaki yan? Kitchen knife po ito. Tapos martilyo, bakit meron siyang mga pinukpok pa?
Opo, actually, we are suspecting na yung martilyo ang ginamit niya, no? Tapos yung mga kutsilyo naman yun. Yung typical na kitchen knife ito na siguro mga 12 inches hanggang tip to kanyang handle. Na ganun ang yung typical lang po na kutsilyo natin sa kitchen, yun po yung ginamit po niya.
Opo. Opo, and yun hong pito na biktima dito, hindi pa po tapos ang otopsiya nito. Ilang mga saksak ang tinamo nito o basag sa ulo?
Hindi pa po kami naka-receive ng official report, sir, pero may mga doon sa yung visual lang pa lang namin, sir, na initial, sir.
Okay.
Yung iba doon is may mga tama sa ulo, yung dito sa may bandang neck, mga ganun.
Mm. Aha.
Pero wala pa kaming official po. Bali, this morning po, maaaring makuha na po namin.
Opo, opo. Ano profile ito si Bogart?
Actually, sir, wala po siya. We check the CRAS po namin. We check the warrant. Even doon sa watch list ng mga drugs, wala po siyang record. At sinabi niya rin po yun kahapon. Kanya na, sir, wala po akong bisyo, wala po akong record. Yun ang kanya, as in, legit, legit na negosyante lang naman siya.
Ilan taon na ito si Bogart?
Si Bogart ay 35 years old. Kaka-35 niya nung gabi na yun, ng insidente niya.
May asawa ba ito? Taga saan talaga ito? Saan siya pinanganak?
Siya po ay sa Palanas, Masbate po. Ang birthplace niya. Doon po sila taga roon. Actually, lahat po ito ay magkakapit-bahay. Bali siya lang ata ang hindi kamag-anak, pero magkakapit-bahay sila, magkakilala sila doon sa isang barangay doon sa Palanas.
Oo, itong taga Masbate rin itong mga biktima.
Yes po, magkakapit-bahay po sila doon sa Masbate po. At nung nag-venture sila dito, kasama po sila ng negosyo.
Aha, so sila ay magkakilala ng kanilang pamilya, kumbaga.
Yes po, yes po.
Opo, opo. Sige, sino ho ang nakausap nitong si Bogart? Ano ang kayo ho ba mismo? Ano po ang report? Paano siya nagkwento dito? Ano, as in, nahimasmasan lang siya? Meron ba siyang kumbaga, siya ba nagpapakita ng psychological problem?
Sir, no, although hindi naman tayo psychiatrist o psychologist, no, pero sa tagal po na natin na may mga kausap nating mga kriminal at mga suspect, mga ito, hindi ko naman po siya nakitaan. No? So, base lang sa aking personal po na experience po, no, hindi ko po siya nakakita ng mga erratic behaviors or mga actuations po na parang normal siya and he was confident on the story na kinikwento niya na kung paano niya ginawa and at kwan, parang nagko-collaborate doon sa crime scene kasi nakita ko yung crime scene din, nakita ko yung mga kinikwento niya, which is it really collaborates doon sa claim po niya.
Oh, kumbinsido po kayo talagang siya lang mag-isa may gawa nito?
Kung pagbabasihan po yung mga statement po ng mga witnesses po natin, yung mga kapitbahay at yung CCTV po na nakalap po natin nung umalis siya, mag-isa niya lang po talaga, at yung mga kapitbahay. Ang hindi lang natin alam is kung gaano ba kalalim ang tulog ng mga tao na yon or baka may chemical. No, so we are requesting doon sa toxicology ng mga dugo ng mga victim kasi tulad nyo rin, no, tulad ng mga kababayan po natin, no, 7 po yun na wala man lang siyang kagalos-galos. So we will rely on the scientific na lang tayo na baka naman may makamatagpuan tayo doon sa dugo ng mga victims po natin.
Opo, opo. Opo, opo. Opo. So meron pong, kumbaga, hindi pa man po ito established, may teorya na baka ginamitan ng pampatulog yung pito, kaya po hindi nanlaban ang mga ito.
Yes po, maaari pong ganun po kasi hindi mo makita ng ganun.
Opo. Opo.
Kasi sir, tayo, we have witnessed yung mga pagkatay ng mga animals and everything. Napakaingay, napaka messy.
Opo, opo.
Pero pagdating po dito, 7 pong katao ito na they are strong. Aktibo to, physically strong ang mga to kasi nagmamasa ng
Opo.
Mm.
I mean, parang mahirap din isipin na iisa lang ang gumawa nito.
Opo, opo, opo. Sige po. So, again, ito po'y binata si Bogart? Binata ito?
Dito po sa kanyang sinabi is married po siya. Actually, isa yon sa nag-induce sa kanya na parang sinabi sa kanya, nung narinig niya kasi na papatayin niya is ipapaliwanag na lang natin sa asawa niya na namatay siya sa bangungot. Yun yung kwento niya.
Mm-hmm. Opo, opo.
Yun yung parang nag-trigger po sa kanya.
Okay. So, sa ngayon po, nasaan si Bogart?
Nandito po sa atin po sa Antipolo headquarters po, nakadetain po siya habang inaantay po namin yung mga dokumento at may sampa yung kaukulang complaint against sa kanya.
Okay, sige po. So, salamat na marami. Cha, may tanong ka ba ba? Okay, sige. So, sir, maiba lang ako. Yung road rage suspect dyan sa Antipolo, meron na ba kayong ano? Naalala ho ninyo? Yung namaril? Kumusta na po yun?
Ay, yes po, yes po, opo.
Oh, Kumusta na?
Actually po, bumaba po sa homicide po yung kanyang, yung sinampa namin is murder, pero pagdating po sa court is naging homicide po upon determination ng mga ebidensya at mga statement po ng mga witnesses and complainant, naging homicide po at nakapagpiyansa na po siya, naka-release na po siya.
Anong sabi ng piskal?
Ang sa amin po kung ano na yung kwan kasi hindi na namin kinestion po yung wisdom po nila.
Okay. Okay. Opo.
<laughs> Sorry po. At kung ano lang yung utos po ng court na pasensya po.
Opo. Yes, sir. Yes, sir. Oh, so dito po ang namatay po dito ilan?
Dito po sa sa road race, isa lang po.
Road rage? Mm.
Yung tatay po.
Isa lang, opo. Oo, yung tatay, di ba, na binaril ng walang kalaban-laban?
Yes po, yes po.
Okay, sige. So naging homicide yung kaso, ha? Opo. Mm. Okay, opo, opo.
Yes po.
O sige, so nakapagpiyansa siya ngayon.
Yes po. Pero yung kaso po natin na tumatakbo na po yung kaso po na.
O. Opo, yes, nga po, ngayon, pending na po ito. O sige, Hepe, salamat po na marami sa inyo pong panahon na binigay po sa aming programa para po natin mas maintindihan po itong karumal-dumal na pangyayaring ito sa inyong jurisdiction. Salamat po na marami, Hepe.
Maraming salamat din po.
Opo, si Police Lieutenant Colonel Ryan Manongdo, ang Chief of Police po ng Antipolo Police.
True FM.